Ayan. Oh! Yan, magmaulang araw po sa inyong lahat. Uh, ngayon po ay binabagyo tayo dito sa Occidental Mindoro. Ayan po. Grabe ang pagkabaha. Ano po? Uh, samahan niyo po kami, dalawin natin yung mga ano, silipin natin yung mga kapitbahay natin itong mga binabaha. Tara po. Grabe ang baha. Ano, sobrang lalim naman dito. Yan, ito po mga kabahayan dito ngayon. Yan, sobrang baha talaga. Kawawa mga palayan. Tingnan natin yung mga palayan nila dito. Yan. Oo, lalim niya, malalim. Grabe po ang lalim, oh. Yan po mga palayan nila. Kawawa yung mga palayan po dito. Yan, sobrang lakas ng agos. Grabe. Kawawa ang mga palay. Ayan. Oh, baka ma ano ka dyan, malubog. Dahil na. Punta na dito, Jade. Ah, dahan-dahan, dahan-dahan. Baka magkamali ka ng daan. Ayan, ito na po yung mga bahay na binaha dito. Grabe, oh. Abot na po sa silong. Dito po kasi tayo, malapit po kasi ito sa may sapa. Ayan po, mapapansin niyo po. Yan po yung dumaragos ng tubig. Yan po ay sapa na, no? Sobrang lakas po ng agos. Ayan, no? Mapapansin niyo po, malapit na po yan sa kabahayan. Ayan. Kaya mabilis po ang pag-apaw ng tubig. Hindi po kinaya ng sapa. Dahil maliit lang po ang sapa dito. Ayan, oh, kung mapapansin niyo po. Grabe ang lakas ng tubig. Kaya po ito po nakakatakot dito. Dahil sobrang lakas. Ayan.
Ayan po yung mga ano, oh. Ayan yung mga, mga kabataan dito. Ayan, kanilang bahay ito. Ayan, oh, kawawa ang mga bata. Ayan. Oh, anong nangyari? Yan na, nabasa na. <laughs> Ayan, hindi at lang ang ano, baha. Grabe, oh. Tuwan-tuwa, oh. Kamusta, Kel?
Okay lang.
Ha?
Okay lang.
Ayos lang kayo dyan?
Oo.
Ah, grabe ang baha, no?
Grabe naman.
Okay lang, saray na, no? Taon-taon naman to eh, no?
Bawat taon man yan.
May gaya, ano? Grabe. Abot na sa, ano, kamustahin natin dito sila.
Bawat taon man yan.
Kamustahin natin yung, ano, may-ari ng bahay. Aroy, grabe ang baha. Ayan. Dalawin mo natin sila dito sa kabila. <laughs> Kamusta dyan? <laughs> Grabe lalo pala dito. Oh. Aroy, ang mapagmahal sa aso. Oh, grabe. Kawawa mga aso. Yan yung may-ari ng aso, oh. Oh, sininop niyang kanyang mga alaga. Ayan, oh, yung mga hayop pa nila dito, oh. Hmm. <laughs> Sa, kamusta sa? Kamusta? Grabe. Kanino aso yan? Sa'yo? Oh, kawawa naman yan. Yan pa pala, oh. Oh, kain mo na aso. Kamusta, Teng? Ah, baha pala dito sa inyo. Sa uh, amin, wala eh. <laughs> Ah, grabe, oh. Buti na lang may mataas na lupa dito, oh. Ayan. Tingnan natin si iba doon. Ayan, dito po tayo sa susunod na bahay. Kung mapapansin nyo po, oh, yan po yung agos na yan ay galing po sa uh, ilalim ng mga bahay. Ayan, oh. Grabe. Sobrang lakas. Kung makikita nyo kung gaano kalakas yan, oh. Sige, tingnan natin doon. Oh, grabe, oh. Lakas. Kamustahin natin yung mga tao dito. <laughs> Len! Kamusta? Aroy, kay naman. Aroy, lalim. Ayan. Ha? Inakyat nyo na gamit nyo? Aroy. Grabe ang baha po dito sa kanila. Oh.
Ah, dito, nag-aapaw ang sapa?
Lalim, apaw.
Aray. Ayan, oh, malapit lang po kasi yung sapa dito. Ayan, oh. Ayan, hindi na po natin pinuntahan at baka malubog tayo.
Hindi, hindi yan ganyan kalalim dati dyan, oh.
Ha? Dito?
Yan, oh.
Ayan, dati po kasi hindi abot dito. Ngayon, umabot na. Sobrang taas ng tubig.
Nagpunta na nga ang mga manok.
Ayan. Grabe. May tao dito? Wala. Aroy, oh. Lalim. Buti walang ahas. <laughs> Buti doon. Dito sa kabila po ay ano yan, medyo mataas po kasi yung ano doon. Mataas ang lupa. Kaya hindi inabot ng tubig yun.
Wag wag na nga kwan.
Yan oh.
Ano?
Grabe, Jade. Lalim.
Lalim.
Grabe. Yung mga palayan po dito oh. Ayan po ang nangyari sa palayan. Lahat po ng... Ay! Ano yun? <laughs> Nagulat naman ako. <laughs> Kala ko ahas. <laughs> Grabe. Kawawang mga talukan. Ayan po oh. Mapapansin nyo po ang aming dinadaanan dito ay lubog na rin, no? May mga ilang damo na lang po ang lumulutang. Ayan. Pero mamaya po banda doon sa dulo ay lubog po talaga yung mga dinadaanan ng mga naninirahan dito sa aming sitio. Dito po sa Occidental Mindoro. No? Ayan na po yung sinasabi ko kanina na lubog. Yan po yung part na yan. Ito po kasing daanan na ito ay dinadaanan po namin ng mga motor ito. Ay dahil sa ngayon po ay lubog, kaya iniwan po namin yung aming motor dyan sa kabila. Ayan, kung mapapansin niyo po mula po dito, ayan. Ayan, dito po nanggaling yung mga mamamayan ng aming sityo patawid papunta po doon sa barangay, no? Ay, dahil ngayon lubog, wala pong halos na uh, dumadaan na motor. Ayan. Ayan. Ayan po, dahil no choice po tayo, dadaan po talaga tayo dito. Ayan, oh. Ayan. Kung mapapansin niyo po, yung tubig po na galing dyan sa may kanal. May kanal po kasi yan, ano. Ayan po, yung malawak na yan, yan po ay talukan. Hindi na po makita ang palay dahil sobrang taas po ng tubig mula sa kanal. Ano? Ayan. Grabe. Ito po yung mga palayan dito sa amin, no? Siguro po sa ibang lugar ay mas malala po po dito. Pero ganyan po, tuloy lang, no? Ayan, tatawid po tayo. Ayan, may masalubong tayo. Ayan, salubong natin si Jade. Ayan, grabe. Hindi po natin alam kung saan ang magandang daan dito. Ano? Ayan.
Go, go. Grabe. Saan ang daan? Sobrang lakas to ng agos. Ito pong lugar na ito, ay dinadaanan po ng motor ito. Kaya kita nyo naman po, oh, halos hindi na po makita yung lupa. Yun. Sa wakas, natawid natin. Ano? Parang haba po, ano? Grabe. Ayan, dahil baha po doon. Ayan, tignan po natin kung saan man nakapark yung mga motor. Ayan, dito po namin pinapark yung ating mga motor. Ayan. <laughs> Ayan, dito. Ayan. Baha po doon. Grabe.